Halo. Nakakita na ba kayo ng nag-asintada sa ilog? Ah, nag-asintada sa ilog? Shout out sa mga kasama ko. Sabi ni Mar sabi ni Marvin Malaputin, hindi ko daw daw siya siya-shout out. Shout out Marvin. Trabaho ni Cupido mo ito. Shout out kay J R. J R Abilino. <laughs>
Junior ka, pre.
Oo.
Kaparas lang kayo ni Martin.
Oo, mga junior.
Junior pala kayong dalawa.
Oo.
Hindi ako junior, senior na ako.
Senior citizen.
Senyor ang puta.
Midget pala, midget.
Midget.
Dapat inikot pa yung bakal. Di ba? Magkaiba ba ang dulo ng bakal? Magkaiba ba ang dulo?
Ha?
Inikot pa rin ang bakal eh.
Shout out sa inyong lahat. Ano yung hollow block? Pasuyo.
Magkaiba yung dulo ng bakal?
Ha?
Ha?
Magkaiba ang dulo.
Pasuyo ng hollow blocks, Brad.
Oo, oh, ilan? Parehas ang dulo, pre.
Ha?
Parehas lang.
Oo. Pag inikot niya pa, nakita ko inikot niya pa yung bakal eh.
Baka magkaiba.
Para
Magkaiba.
may kalawang yung nasa kabila eh. Kaya bumaliktad.
Magkaiba inikot.
Tago. Konti silip.
Nako, di na, di na kaya palahin diyan. Hirap.
Kaya yan.
Diyan ba sa maliit na, alam mo na maliit tayo.
Ay, ilalabas ko ito.
Hindi tayo makagalaw diyan.
Ilalabas ko. Papalahin ko naman muna yan bago ko ano nito, sintandahan.
Oo nga, masikip na eh. Hirap.
Sikip talaga yan.
Pwede dyan yung maliit na tao. Kami ni Chester, hindi kami kasya diyan. Kami dalawa ni Chester diyan. Tag isang butas kami.
Mas malaki yan. Mas malaki yan.
Tigis. Oo, oh, mas malaki sa akin.
Yung ano nga lang yan dito, sobrang laki.
Tag isang butas kami.
Laki yan. Laking sardinas yan.
<laughs> Salmon yan eh. Salmon.
Kung may ano, laking Promil, laking lakto, laking sardinas.
Laking laptop, inom ka ng inom.